Mag-ano kami sa Puerto?
I woke up in the middle of the night. Na, na, na. And I wondered how you're always right. It gets me. I couldn't see what you saw in me. Ooh.
Hello guys! Good morning! It's me, JL. So for today's video guys, ngayong araw na to, may iwan na naman si Jeffa. Nagtatrabaho ako at yung papa niya doon sa city. So ayun, may iwan na naman siya kasi para makatrabaho kami at may pang bili siya ng gamit kasi malapit na yung pasukan. Wala pa kaming kaipon-ipon. Wala din ma-apply na trabaho dito sa amin sa Quezon. So kailangan namin magpunta ng city para magtrabaho. So may iwan na yung bata na yan. Hindi naman yan mag-iyak eh, kasi marami rin siya ditong mga tita niya. Sama lang siya doon sa palengke. Malungkot man na hindi siya kasama. Wala tayong magawa kasi magtrabaho tayo para magkapera, para mabilihan ng mga gamit. Tapos si Jepa, babay na sa kanila.
Bye.
Diba di ka mag-iyak, diba? Tapang ikaw, diba? Di daw yan siya mag-iyak. So, ayun, magabiyahe na kami pa Puerto. Nagabihis na lang kami, nagaligpit na lang kami. So, ayun.
Hey, darling.
Huwag ikaw iyak dito, ha? Trabaho kami para may pangbili ka ng gamit. Bye na sa kanila.
Bye-bye!
Mo, hindi ako iyak.
Hindi ako iyak. Tapang ako.
Come on now and take my hand.
Alis na kami guys. Punta na kami ng Puerto. Biyahe na mga 5 oras biyahe. Sa ano, sa Tunnel 3. Nagpahinga muna kami, pagod na yung aking driver. Hi, Jipa! Miss you na! Dito na kami sa tunnel. Pahinga lang kami ni Papa dito, tapos diretso na rin kami puntang city. Ang ganda dito guys. Paggabi, nag-ailaw yan dito sa mga puno.
Restoring everything within.
Ay. Tara na guys, diretso pa rin ang ating biyahe. Ilang oras pa? Ha? Iyan ang oras sa akin yan sa ulo ko. Diretso pa rin ang ating biyahe. Kahit mainit. Bismillah. Ano pala ito dito? Anong tawag na ito? Acacia Tunnel ba to? Acacia Tunnel pala. <laughs> Yun guys. Alis na kami. Anong oras na to? 10:24 na. Mainit pa naman magbiyahe ganitong oras. Patanghali na. So yun guys.
City, alhamdulillah. Anong oras to? 11:12. Ito na rin kami sa Puerto Princesa City. Sobrang init na guys. Mag-alas 12 na. Ang init-init ng panahon. At gutom na din kami. Doon kami magtuloy sa ate ko sa San Jose.
You and I, we got it. Oh, we don't need no.
Dito na kami sa bahay ni Ate Ivy. Dito kami matulog ng ilang gabi pag di pa kami nakahanap ng boarding house. Ito yung bahay na to, yung tinitirahan ko dati nung dalaga pa ako. Dito sila papa, sila ante, pero sila nandun na sila ngayon sa Nara. Yung mga nagatuloy dito yung mga pinsan na lang na Ate Ivy. Dito yung bahay nila Ate Ivy sa kabila. Yan. Ito yung bahay na Ate Ivy. Wala sila dito. Naglakad siguro. Or sinundo niya yung mga anak niya. Te! Wala. Yan. Bahay niya yan. Bahay nila. Te, Ivy, dito na kami. Tapos dito yung banyo sa kabila, guys. Yun. Bahay na yun. Yung banyo nila doon. Tapos yung bahay na to, yan, kita niyo yan. Sayang lang yan, di man lang natapos. Hindi ko alam kung bakit, anong nangyari o anong problema, kung bakit ganun. Sila papa yan naggawa ng bahay na yan, di man lang natapos. Eh, ang ganda ng mga dress. Saan galing to, Mal? Kanina to? Paninda ya? Ang gaganda. Kidalagyan. Tapos tingnan nyo guys dito sa ano, sa lupa dito kay Ate Ivy. Tingnan nyo. Oh. Parang lupa ng ano, Rio Toba. Kulay pula. <laughs> Hi, Jipa! Dito na kami, Jipa. Diyan kami, dito kami matutulog mamaya. Ito yung bahay. Tapos ito yung lagayan dati ng TV nila Papa. Tapos dito yung sala nila. Tapos isang kwarto lang yan dito. Dito yung kusina nila. Yan. Ito-tour ko na pala kayo dito. Ito-tour ko na. Yan. Tapos dito banyo.
Kanya na ito, man. Sa'yo may tawag dito, ma. May tubig pa dito.
Hindi ko alam. Gusto mo ba to? Nagpasok na tayo. Baka mamaya may tao pala dito. Galitan tayo. Ito yung kwarto. Madilim.
May kulambo pa dito.
Ano? Pa ito ng ilaw. Yan. Kwarto nila. Dito yung dati kong katre. Bago doon. Katre ko din yan doon. So yun guys. Karating lang namin. Pagod. Pagod sa biyahe. Masakit sa likod. Tapos magkakain na rin kami tanghali bago maghanap kami ng boarding house. Kasi sa 10, mag-start na ako magtrabaho. Tapos siya mag-apply din niya ng trabaho. <clears throat> Good morning guys. Hello. Ngayong araw guys. Dito na kami sa Quezon. Kahapon yung biyahe namin galing Puerto. Umuwi kami kahapon. Hindi ko na na-videohan, hindi ko na napakita sa inyo. Mamaya guys, tapos ko magkape, kwento ko sa inyo kung anong nangyari, bakit andito na naman ako sa Quezon, dito na naman kami sa Quezon. Pansin nyo naman guys, grabe paos ako, tapos masakit yung ulo ko, masakit yung buong katawan ko, may pigsa pa yung likod ko guys, sobrang maga. Tapos, problema pa ako, hindi ko alam kung anong nangyari sa akin guys, sobrang pagod talaga nung kahapon, nakaraang araw dun sa Puerto. So ayun guys, bangon na tayo at mag Yun guys, tapos namin kain ng tanghalian na yon ng February 8. Nasa Puerto kami. <clears throat> Diretso na rin kami pumunta ng bayan. Tapos, habang nagmumotor yung asawa ko at angkas ako sa likod, nakatingin ako ng boarding house doon sa aking cellphone. Pero wala rin akong nakita. Tapos tumuloy na kami doon sa likod ng pagtrabaho mo sana. Doon kami naghanap. Pero wala rin kami nakita doon. Meron man, pero pangit ng lugar, mabaho. Pagkatapos guys, umalis na kami doon. Naghanap naman kami sa ibang barangay. Nakailang beses na kami doon mag-ikot-ikot, pero wala pa rin kami nakikita kasi punuan na rin yung isang barangay na yun na pinuntahan namin. Mas maraming boarding house sana doon, pero puno na rin ng tenants. Pagkatapos noon, pumunta kami ng SM. Nag-connect ng wifi para magtingin sana kami sa online, pero wala rin kami nakita. Kain tayo guys, meron akong suwa dito, kinuha ng asawa ko dyan sa puno, maraming bunga dyan. Tapos pasensya na kayo guys, pause yung aking boses.
So yun guys, pumunta kami ng SM. Nag-connect kami ng wifi, tapos nag-CR lang kami, nag-ihi lang saglit, tapos tumawag si Ate Bibin dito sa Quezon. Tumatawag siya si Jeffa raw. Nag-iyak na, miss na raw kami, gusto niya na raw kami kayakap. Ilang oras pa lang kami doon sa city. Ilang oras pa lang kami doon sa city. Namimiss niya na raw kami, uwi na raw kami. So yun guys, sabi lang namin sa Ate Bibin na ano-ano lang si Chipa para hindi siya maiyak. Tapos, continue pa rin kami maghanap ng boarding house kasi nung February 8, yung araw na yun, pumunta kami ng Puerto para maghanap ng boarding house kasi sa February 10, ngayong araw na to, February 10, ay start na sana ako magtrabaho. Pero ito, patuloy ko muna ito, tapusin ko muna. <laughs> So yung continue pa rin kami maghanap ng boarding house. Tapos, tawagan ng asawa ko yung na-SS niya, screenshot niya doon, nakasave sa cellphone, may number, taga Puerto rin. Tapos yun na, nagpa-load ako sa GCash, tapos tinawagan namin yung number na yun. Sumagot din, babae, sabi niya raw kung gusto namin makita yung itsura ng boarding house. Nagpunta raw kami doon para ma-check din namin. So yun na nga, pumunta na kami doon. Malapit din yun sa pagtrabaho, may motor, malapit din. <coughs> Nung nandun na kami, umakyat kami sa taas kasi yun siya. Tapos, yun nga lang, maganda na sana, mahangin, tapos tahimik din. Yung nga lang, yung isang room na bakante, hindi pa tapos gawa ng bintana at saka pintuan. Pasensya na guys, masakit talaga lalamunan ko. <coughs> Tapos, sabi na ate, kailangan daw, kung gusto rin daw namin na doon mag-board, <clears throat> magbigay daw kami ng advance and deposit. Eh, yung dala naming pera, sakto lang sa pagpunta namin doon, bayad ng boarding house. Pagkatapos, yun na, sabi namin kay ate, balik na lang kami kapag wala talaga kami makitang iba sa no choice na talaga. So yun na, nagpaalam na kami. Yung palabas na kami ng bahay nila, yung malapit na kami magsakay sa motor, naglabas din siya, sabi niya, Ivy, dito pala, meron ditong boarding house din, nag-boarding house din sa kabila. Sa kabilang bahay din nila, meron din nag-board. Tapos, pumunta kami doon, tingnan namin ng asawa ko. Pumasok lang kami, binuksan namin yung gate kasi yung may-ari andun sa loob-looban. So, pagpasok namin ng gate, nagandahan ako kasi ano siya, safe siya, mataas yung bakod, hollow blocks, tapos maganda rin, may gate. Tapos nung nagpunta kami doon, wala yung may-ari. Yung nanay lang, si Lola, si nanay, tawag namin. <coughs> Yun na, nagtanong na yung asawa ko kung magkano raw. Sabi niya, 1,700, kasama na ilaw, tubig. Tapos, meron din sa taas, pero yung sa taas, ayusin pa lang kasi sira na. Doon sana kami sa baba, sementado, maganda na sana yun eh, pang isang pamilya. <clears throat> Pagkatapos, bumalik ulit kami sa mall kasi hinihintay pa namin yung may-ari. Wala pa kasi siya, nandun pa sa school. Pagkatapos, mga hapon na, tinawagan ulit ng mister ko na kung nandoon na raw siya para mapuntahan namin. So, ayun na nga, nakauwi na raw siya. Tapos, bumalik na kami ulit doon. So, yun na, maganda na sana yung usapan. Nakabigay na kami ng down payment para pag February 9, hakutin na lang sana namin yung gamit. Pero, <clears throat> si Jefa, habang naghanap kami ng boarding house ng mga oras na yun, si Jefa, sige pa rin iyak ng iyak dito sa Quezon. Sige pa rin tawag sila tita niya sa akin na umuwi na raw kami. Dito na lang daw sa Quezon, huwag na raw doon sa Puerto. So, Ayun, ginadedma lang namin, sinasabi lang namin kay Ate Ivy na pwede ano nyo lang sa amin para magtigil siya kakaiyak. So yung time na nakahanap na kami ng boarding house, <clears throat> si papa niya gusto kumain ng cholong. Nagdaan kami doon sa isang bino-boarding house din namin dati, meron doong cholong.
Ito yung sinasabi kong chowlong guys, sobrang sarap niya, may kasama pang free bread. Ayan, nilalagyan ko na ng sili, dalawang sandok yan. Gusto ko kasi yung maanghang. Tapos pinagpalagay na rin ako ng patis sa asawa ko at nilagyan ng kalamansi, suka. So ayan, sobrang sarap niyan guys. Nag-order lang pala ako ng isa, hati lang kami ng asawa ko at isang free bread. Pagkatapos niyan guys, nabitin yung asawa ko sa sabaw. Nag-order na lang kami ng isa pang sabaw, bali 15. Bago yung cholong na yan guys, 100 yan, bali 115 yung binayaran ko. So yun guys, sobrang sarap niyan guys. Ilang beses na kami kumakain dyan. Yan talaga yung lagi namin pinupuntahan lalo na pag umuulan kasi masarap siya pang merienda, pwede rin siya pang ulam guys. Try nyo guys. Masarap talaga yung cholong dito sa amin sa Palawan. Pag pumunta kayo dito guys, yan talaga yung puntahan nyo sa city, sa Puerto yan, hahanapin nyo. Madali lang yan naman makita eh. So yun guys, <clears throat> habang kumakain kami, syempre hindi rin nawawala sa isip namin si Chefa. Lagi lang siging katawag sa amin, na si iyak ng iyak, gusto na kami pauwiin. Time na yan guys, nagbili kami ng cholong kasi sobrang pagod na talaga maghanap ng boarding house, ang init-init pa. Mainit nga yung panahon pero gusto namin na makakain ng mainit-init na makaano sa katawan, yung masarap ba. So ayan, dumaan kami dyan para kumain ng cholong na yan. Pasensya na kayo guys, sobrang sakit na talaga ng lalamunan ko. Kinain ako ba talaga ng halo-halo nung February 8. Nilibre kami ni Ate Ivy. Nagkain ako ng halo-halo, yan, nadagdagan tuloy, naglala yung paos ng boses ko. <laughs> Pero hayaan nyo, mawawala din yan. So ayan guys, kumakain pa rin kami yan. Malapit na rin kaming matapos. At nagbigay na rin ako ng bayad niyan kay ate. <clears throat> Sobrang sarap niyan guys. Sabi ko nga sa asawa ko, mag-order na lang siya ng isa para tig-isa kami. Pero sabi niya, para makatipid, isa na lang daw. So ayan, pinaghatian namin. Dati kasi na nagbo-board kami dito sa San Pedro. Diyan sa San Pedro yan guys, hanapin nyo lang. Dinadaanan kasi yan namin, malapit lang talaga sa highway. Kapag pupunta kayo dyan, puntahan nyo guys. Dati kasi mura lang yan, pero hindi ko alam bakit nagmahal na siguro nga sa panahon ngayon, mahal na ang bilihin. Thank you sa ate, thank you kay ate na dinagdagan niya yung aming sabaw. Sobrang sarap po at sulit talaga yung bayad mo. So ayan lang guys, tapos na kami dyan, kumain.
Pagkatapos namin kumain dun sa Cholungan, nagdiretso na rin kami uwi. Tapos, nung pauwi na kami, mga gabi na yon, nagbili kami ng bigas para may masaing kami. Pagkatapos, magsasaing na sana kami. Tapos sabi ni Ate Ivy, sabi niya wag na daw magsaing, doon na lang daw kami magkain sa labas. Kasi nga yung anak niya nakakuha ng with honors recognition niya noong February 8 ng umaga.
Tapos nakakuha siya ng honor, siyempre gusto ng mama niya na i-celebrate. Niyaya kami kumain sa labas, doon kami kumain sa mall.
Ayan guys, niyaya kami ni Ate Ivy kumain sa labas. At nandyan kami kumain sa yung chicken. Sobrang sarap ng mga foods yan guys. Hinihintay namin sila, hindi namin alam kung saan pumunta, may binili ata. Pero nandyan na yung order. Di ba? Hindi lang kami nagsimula magkain kasi hinihintay namin sila kuya at si ate. So ayan na pala sila. May binili lang palang cake sa labas.
Saan?
Ayan si Feifei at si JJ.
Kaya nga.
Yan na yung mga order namin. Kaya na pa nag-aantay sa dalawa. At ito si Farhang. Ayan guys. Nandiyan na si Ate Ivy at sila kuya. Bumili sila ng cake. So ready na rin yung lahat. At nandiyan na yung order namin. So mag-start na kami magkain. Pero guys, nabawas pa ako ng kamay niyan, no? <laughs> So, yung ano pala, apat pala yan yung Mang Inasal, yung only rice na in-order namin. Tapos tatlong halo-halo. Isa yung maliit. Tapos isang leche flan at saka lumi. Yung mga foods na yan guys, hindi talaga namin naubos kasi sobrang dami at busog na talaga. At tapos guys, ayan, pinipigil na tanong ko kung sa akin ba tong legs kasi nakalimutan ko ano yung in-order ko. Sige, tara guys, kain tayo. Alam nyo guys, pasensya na kayo, hindi ako nagsasalita dyan kasi sobrang gutom na talaga. Kaya yung iniisip ko na lang pagkain. Sobrang sakit na talaga yung tiyan ko. Tapos yung time na yan guys, habang kumakain kami, si Jepa umiiyak. Nag-video call pa kami, hindi namin makita ang dilim-dilim dito sa Quezon. So ayun, namimiss ko siya kasi nga nakita ko yung halo-halo, naalala ko kapag may halo-halo. Gusto niya yung ice cream. Alam nyo guys, sobrang sarap talaga ng manok dyan. Yung inasal nila kasi sa dun sa isa. Kasi yung isa na yun ayaw ko na lang kasi wala man lang yung chicken oil. Sa isa naman meron. Tapos patis pa yung sausawan niya. Sa susunod, balik-balikan ko.
Wow, ang cute. Oh. Ito din po. Dalawa na din.
Narinig nyo naman guys, dalawa yung hiningi kong kanin. Kasi nga sobrang gutom talaga. Nandiyan yung nagbigay ng kanin. Naghingi ako at nagpadagdag. Tsaka si Harhang nagpadagdag.
Sa'yo, Jay. Padagdag. Hindi ka padagdag kanin mo, Jay?
Guys, sobrang sarap ng halo-halo na yan. Yan yung dahilan kaya nagganito yung boses ko.
Hingi ka ng ano, lumi? Hingi ka ng lumi?
Lamig pa more, halo-halo pa. Pero sulit naman. Thank you ate sa patreat mo sa amin. And congrats kay JJ. Ayan si Jeffa, narinig yung boses niya. Nag-aubo yan. Sakit pa.
Tapos, na nagdesisyon kami mag-asawa na kunin na lang namin yung binigay namin down payment doon sa boarding house. Nung gabing ding yun, nung February 8, pumunta rin kami doon. Pero tinext muna namin yung may-ari na pupunta kami kasi importante yun na, pumunta na kami doon, andun din siya. Kinausap namin si nanay at saka yung anak niya na ganito yung dahilan kung bakit kinuha namin yung pera.
Hindi talaga nagtigil si Jepa mag-iyak hanggang gabi. Sige pa rin siyang iyak, hindi siya makatulog. Tapos pauwi niya na sana kami kahit gabi. Ayoko, takot ako, maraming mga aso dyan sa daanan. Siyempre delikado din, sobrang layo. Puerto to Quezon, layo-layo niya, nang motor ka lang. So sinabihan ko yung anak ko na kinabukasan na lang kami mag-uwi. Pero nakuha na namin yung time na yun, nakuha na namin yung bayad sa boarding house. Pero nabawasan na ng 100, binili ni kuya dun sa nanay niya yung 100, pinangbili-bili siguro ng gamot. Pero okay lang yun, at least nakakatulong din kami. Tsaka nakakahiya talaga yung nagawa namin kay hindi kami natuloy mag-boarding house, di ba? Magtira doon. So yun na guys, nakauwi na kami dito sa Quezon nung February 9. Madaling araw pa kami umalis doon. Sobrang lamig, tas ang bilis-bilis magpatakbo itong isa. Tapos nung umuwi na kami dito, <clears throat> mga ano na, mga 8 ng umaga. So ilang oras lang pala yun. Mabilis kasi ng patakbo. Tapos, yun na, pagdating namin dito, yan si Jeffa, di na siya nag-iyak. Doon na, nakakarating na sa kabilang bahay nung wala kami dito nakaraan. Sige, iyak-iyak, doon lang nakahiga. Ngayon, okay na yung pakiramdam niya. Ayaw niya kasi na malayo kami sa kanya. Hindi siya sanay na iniiwan siya. Sanay siya yung lagi kaming kasama, nandiyan sa tabi niya. So, hindi na siya magpayag na magtrabaho kami dalawa sa malayo. Dito na lang, maghanap na lang ng paraan para dito na lang maghanap buhay. Kung ano man, mahirap man ang buhay, basta sama-sama, di ba? So, yun lang guys. <clears throat> Sa meron din niyang pagkakataon na makatrabaho kami sa malalayo. Kapag malaki na siya, katulad ng kanyang mga pinsan na pwede nang iwanan, makapagtrabaho din yan kami, meron din pag-asa. Yan talaga ang buhay na dumarating sa ating buhay, pagsubok lang yan. Kaya huwag nating dibdibin kasi may time na makakaraos din tayo, inshallah, di ba? Maglagi lang tayo mag-pray para hindi tayo pabayaan. At syempre, sabayan din natin ang sipag. So yun guys, kain tayo ng suwa, hindi ko pa ito naubos. Nung kumain kami sa labas, naghalo-halo pa kami noon. Nung pag-alis namin dito sa Quezon noong February 8, Makati na talaga yung lalamunan ko. Tapos nung doon na kami sa Puerto, pagkahapon noon, yung niyaya kami sa labas kumain, naghalo-halo pa ako, gabi na yun. Ayan, tuloy, naglala tuloy yung lalamunan ko, paos na ako. Tapos Makati na pag nag-ubo ako. Ininuman ko na rin ng gamot kanina. Mahirap kasi guys kapag walang <clears throat> yung <clears throat> ako o yung asawa ko pag walang trabaho. Mahirap talaga kasi sino bang maghanap buhay sa amin, kundi sarili din namin, di ba, para mapakain sa anak namin. Nung nagbubuntis pa lang ako sa anak ko, yung pangalawang anak ko, nung nagbubuntis ako sa kanya, nagluto kami ng banana fries. Isang araw, dalawang araw bago maubos, nilalagay namin doon sa high school dito sa Quezon. Minsan nakakakuha kami ng 200 plus, 400 din lahat. Tapos yung kalahati, binibili din namin ulit ng saging, ng mantika, ng cheese powder, ng kandila para sa paninda ko. Tapos yung natirang pera, binibili namin ng bigas, ulam, sakto lang pang araw-araw. So yun guys, hindi ko alam kung kailan kami makabalik ng city para magtrabaho. Kasi si Jeffa mag-aaral na din yan ngayong taon. Malapit na rin yung enrollment niya. Kinder pa lang siya. Kaya kailangan din talaga namin maghanap ng paraan para makakuha ng pera para pang-ipon sa school niya. Tamis talaga itong suwa guys. Kahit walang asin or ano, toyo. Tamis. So yun lang guys, update sa aming pagpunta sa Puerto.
Kaya pasensya na kayo, hindi ko na nakuha ng video nung time na yun kasi nga sobrang busy na talaga, hassle, tapos sobrang pagod pa, tapos mayroon pa yung pigsa sa likod ko. Pasintabi sa mga kumakain dyan. Hanggang ngayon, di pa rin gumagaling yung pigsa ko. <clears throat> Maitim pa. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana araw-araw nandiyan kayo, supportahan kami at huwag niyo kalimutan mag-subscribe at click niyo yung notification bell para kayo update sa aking mga video. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Paalam, bye! See you in my next video!